Hello guys, may tips nga pala ako para sa ating mga O F W, lalo na sa mga sa bahay ng nagtatrabaho. So, kung gusto mo pala ng inihaw, so ito lang yung tips ko sa'yo. Yan. Sindihan mo yung kalan, tapos ilagay mo lang yung uh, tuyo. Ganyan lang yung ginagawa ko. Ganyan ang pag-ihaw ko kasi gusto ko talaga yung inihaw ba. Yung katulad sa probinsya na iniihaw lang yung tuyo or kaya mga isda. Kaso nga lang, wala tayong ginag- hindi tayo gumamit ng uling or kaya ganun, baga, kumbaga. So, ang ginamit ko lang is, um, tawag dito, yung shilin lang. Ganyan lang, binalibaliktad ko lang. Kung nagtataka kayo kung ano ang lasa niya, parang inihaw din siya guys. Ganyan lang ginagawa ko. Kasi ayaw ko yung prinito, hindi siya masarap. So, ganito lang ginagawa ko guys. Sana may makuha kayong kakapulutan ng aral. Lalo sa mga tuyo lover dyan at masarap sa inihaw. So, ganyan lang guys. Ihaw-ihawin nyo lang guys ng ganyan guys. Bali-baliktarin nyo lang para hindi <laughs> masunog. O, ayan na guys. Tapos na. Kain tayo! <laughs> So guys, another tips ko para sa inyo. Pagkatapos nyo magluto ng tuyo or mag-ihaw ng tuyo, magsu- magkuha kayo ng kubos, any kubos, at sindihan nyo sa kalan at ganito ang gagawin nyo. Sindihan nyo sila hanggang sa, sindihan nyo yung kubos pa, hanggang sa masunog. Hanggang sa masunog siya guys, kasi nakakawala ng amoy yung kubos, amoy ng tuyo. Ito lang ginagawa ko sa bahay. So ganyan, patayin nyo hanggang sa may usok siyang lumabas. So sana may matutunan kayo guys. Thank you for watching.